Let's, let's talk about the S O P. What is the S O P? Yan po yung sinasabi nila na ano, na word na, eh, na lagay, mga kababayan ko, yung fairy tale, no? Sinasabi ang fairy tale, matab kasi mala fairy tale lang pwede mong gawin kasi meron kang bilyong milyong pisong pera na makukuha. Alam mo, alam, I have, I have, ano, I have, uh, ano, uh, friend. Pinatos niya to eh. Kailangan niya magpapirma sa isang D P W H contractor para matuloy yung kontrata. And meron siyang one percent sa entire na pera. Nakuha yung, I think it's thirty million. So yung kaibigan ko nagkaroon ng one, ng one percent. Yung one percent na yun, mga kababayan ko, na nakuha niya is, uh, yung one percent na nakuha niya, almost a million din. Million din na nakuha niya. Kaya ang ganda ng pagkakaano niya eh. Percentage niya doon. Nakakuha niya talaga yung pera.
Kaya natatawa ako sa mga Discaya, di ba? Sa mga Discaya na sa listahan nila. Paano ka magsasabi na binigyan mo ng pera ang isang tao na number one, wala ka namang project sa distrito niya?
Ayun! Yan ang pinakamagandang alamin. Kaya ako, hindi, kaya ako mga kababayan ko, kalmado ako sa kaka-atake eh.